Pare, ayaw mo talaga kumain? <laughs> Ayaw mo talaga kumain?
Busog pa pare.
Ah, ayaw talaga ni pare ko kumain, no?
Ah, hindi na, hindi na ano, hindi na
Oh guys, ayaw niya talaga kumain. Yung ulam ko pa naman dito, ano?
manok.
Ah, palaging manok.
Palaging manok, ano yan?
Parang nga na kami may pakpak. Kita niyo to, ah.
Hmm.
Oh, parang nga.
Yeah. Yung ano, yung kanin tsaka yung ulam, direct na ano,
Oh, direct. Yung parang kabsa pero puti ito eh. Hindi naman to kabsa.
ah,
Kabsa white eh. Oh, tingnan nyo.
galing sa loob yan.
Oh.
Pagkain galing sa loob.
Oh, si pare ko kasi ayaw kumain. Hindi niya alam ng sarap-sarap nito. Eh, hati kami nito.
Mm.
Yung unang tikim lang, hindi niya natikman kasi <laughs> tira lang naman to eh.
Baka, baka hindi na ako makatulog pag matikman ko yan.
<laughs> Baka matikman niya daw, hindi niya siya makatulog kasi oh, sobrang sarap nito guys, oh, kita nyo.
Hindi ako makatulog sa ano, sa sarap niya.
Oh, oh, kompleto.
Kumpleto yan yung ano niya, yung ah,
Kompleto siya. Kasi kaya lang hindi kami yung nagluto. Bali binigay lang sa amin.
magluto. Mas lalo na pag kami yung magluto, masarap.
Oh, ah, pag natikman niyo yung luto nito para malimutan.
Ay hindi, pag ako hindi kasi hindi ako marunong magluto. Ito lang si pare ko yung ano, yung
Oh. Pag matikman niyo yung luto nito, baka makalimutan niyo yung buong buhay niyo kung saan na kayong bansa.
<laughs>
Oh, ayaw niyo nito, oh. Oh, kita niyo to, oh. Oh, oh, sino kakain, oh? Yan. Tapos ito, pangalawang subo mo, oh.
manok manok yan kapsa galing sa ano, sa loob.
Pangatlong subo mo. Oh, galing to sa loob, binigay. Kaya kung ibigay, ikukunin namin.
Hindi lang.
Kasi pag hindi daw to nakain, mapapanis daw kaya kinain namin.
Hindi oo. Saka mahirap din magtapon ng pagkain kaya dapat kainin yan.
Oh, di ba? Ganda. Tapos si pare ko magiging ano to, magiging doktor na to.
<laughs>
Ah, sabihin ko sa iyo magiging doktor, attorney na nga to eh. Kita mo yung pagkuha niya ng license. Parang nga siya nag-exam ng ano, ng parang <laughs> exam siya ng doktor.
Parang, parang nag-board exam paulit-ulit lang beses.
Oh, kita mo? Nag-board exam na siya ilang beses.
Ilang beses nag-practical, ilang beses nag-exam, ay nako.
Oo. Oh, hindi pa tapos. Tapos na pare ko, hindi pa.
Hindi, hindi pa nakuha yung plastic pero alhamdulillah okay na.
Oo, te. Oo, sige, sige. Sige guys, sige guys.
Kukuha na ko.
Kain ako, kain ako.
Bye. Bye.
Oh, bye. Oh. <laughs>